Kada anniversary ng It's Showtime ay talagang inaabangan ang mga magpasikat performance ng mga hosts. Through the years, narito ang mga performances nila na talagang nagpamangha sa mga viewers at mga hurado na naging trending at viral din. The Philippine Showbiz List presents Viral and Trending It's Showtime Magpasikat Performances Through the Years. Team Jhong and Karylle Higad Ipis Magpasikat twenty eighteen Musical. Malateatro ang performance na nagbigay ng panalo para sa team nina Jhong at Karylle sa Magpasikat twenty eighteen. Pinahanga nila ang madlang people at mga hurado sa kanilang theatrical performance na nagtatampok sa hindi inaasahang romance ng isang umiibig na ipis at isang mayabang na uod. Ibang lakas ang pinakita nina Karylle at Jhong para sa kanilang orihinal na musical tungkol sa mga insekto at pagtanggap sa pagkakaiba ng isa't isa. Isinalaysay ng musical ang magandang kwento tungkol sa nagmamahalang higad at ipis na nagkaroon ng anak. Sa pamamagitan ng musika at rainbow flags, ibinahagi ng kanilang pagtatanghal ang positibong mensahe ng pagmamahal at pagtanggap sa pagkakaiba ng lahat bilang pagsuporta sa L G B T Q community. Vice Ganda's Hair Story. Isang world-class na visually enticing na produksyon at isang nakakaantig at makabuluhang pagsasama ng kanilang adbokasya tungkol sa alopecia ang kinabig ng Team Vice Ganda para sa mga manonood sa Magpasikat twenty nineteen. Ginamit ni Vice ang kanyang mga hindi magandang karanasan, lalo na ang pagmamaliit at pambubuli upang talakayin ng isang adbokasya na nakatuon sa pagsuporta sa mga taong may alopecia. Tampok sa pagtatanghal na ito ang pagpapalit ni Vice ng wigs for every song he performed. Ang nakakamanghang performance na tinawag ni Vice na Hair Story ay punong-puno ng mga sorpresa mula sa choreography at ang presensya ni Dawn Zulueta at mga Miss Q and A beauties. Nagtampok ito ng electrifying na mga awit at sayaw, aerial stunts at visual effects. Ngunit ang highlight ay ang paglitaw ng mga taong may alopecia. Dahil sa kirot sa puso at makabag damdamin niyang performance, si Vice ang hinirang na Grand Champion. Isa pa sa highlight ng magpasikat performance ni Vice na ito ay nang opisyal niyang ipinakilala si Ion Perez bilang kanyang partner. Team Vhong Jugs Teddy paid tribute to late Pinoy comedians. Hindi man nakuha ang panalo sa Magpasikat twenty twenty-three, nakuha naman ng team nina Vhong, Teddy at Jugs ang puso ng madlang people sa kanilang viral performance na nag-iwan ng halakhak at iyak. Ginulat ng tatlo ang mga manonood, pati na ang mga kasamahan nila sa It's Showtime dahil sa kanilang simple pero kakaibang pagtatanghal. Ito ay pagbibigay pugay sa mga komedyanteng Pilipino na namayapa na may titulong Tao Po. Habang sila ay kumakanta at sumasayaw, nalito ang ibang mga host kung natapos na ba ang kanilang pagtatanghal na para bang nagpaalam na sila. Agad namang lumiwanag ang sitwasyon nang ilagay ang A I filter at biglang lumabas sa kanilang mga screen ang mga yumaong komedyante.
Matapos sumigaw ng ito na ang instant replay na siyang ikinagulat ng lahat na para bang sila talaga ang nagtatanghal mula simula. Habang kumakanta sila, ipinakita sa screen ang mga komedyanteng nagpasaya at naging malaking bahagi ng buhay ng mga Pilipino. Special guest din ng grupo si Nova Villa na napaluha nang mapanood ang mga kapwa niya komedyanteng pumanaw na at nakipag-usap kay Vhong na para siyang si Dolphy. Nasa studio gallery din ng It's Showtime ang ilan sa mga naulilang pamilya ng mga komedyante na naging emosyonal na mapanood nila ang magandang presentasyon nina Vhong, Jugs at Teddy. Team Ann's Buwis Buhay Magpasikat Performance. Tinawag na Buwis Buhay Queen sa pagiging risk taker at walang takot na paghahanda sa mga espesyal na production numbers. Sino ba naman ang makakalimot sa Buwis Buhay na magpasikat performance ni Ann noong twenty sixteen na dahilan upang makuha nila ang panalo? Ang kanyang entry ay maituturing na most unforgettable and most hair-raising dahil ang karamihan sa kanilang mga stunt ay talagang nag-defied gravity. Ang kanyang mga kasamahan na sina Amy Perez at Joey Marquez, kasama sina hashtags Paulo Angeles at Ryle Santiago at Girl Trends Miho Nishida at Maika Rivera ay masigasig na humarap sa hamon ng pagpapakita ng kanilang flexibility habang sumasayaw sa mga pasilyo ng A B S C B N Studios papunta sa It's Showtime Studio, kung saan ipinakita nila ang serye ng aerial dance routines. Ngunit ang tunay na highlight na nakakabighaning pagtatanghal na ito ay nang magsayaw si Ann ng isang nakakapigil hiningang routine kasama sina Girl Trends Dawn Chang at Krissha Viaje habang nakasabit sa labas ng E L J Communication Center Tower. Magpasikat twenty twenty paid tribute to Filipino resilience. Masasabing memorable naman ang Magpasikat twenty twenty, hindi lang para sa It's Showtime family, kundi maging sa madlang people dahil pandemya nang idinaos ang Magpasikat kung saan ay ginanap lamang sa isang araw at ang mga host ay umiwas sa kompetisyon. Para sa Magpasikat twenty twenty, ang kanilang mga pagtatanghal ay kapansin-pansing simple ngunit nakakaantig dahil iniligay nila ang spotlight sa mga ordinaryong Pilipino at binigyang diin ang mga pagsubok, tagumpay at katatagan ng ating mga kababayan sa kabila ng mga hamon na dulot ng pandemya. Tearful Encantadia Reunion. Kabilang sa pinag-usapang kaganapan sa Magpasikat ay ang reunion ng original Sang'gres ng Encantadia ng G M A seven. Ito ang highlight at sorpresa sa Magpasikat number ng grupo nina Karylle, M C Muah, Lassy Marquez at Amy Perez noong nakaraang taon. Napuno ng hiyawan ang loob ng It's Showtime Studio nang lumabas sa entablado sina Iza Calzado, Sunshine Dizon at Diana Zubiri kasama si Karylle na sa hindi inaasahan ng mga manonood na kompleto nilang makikita ang mga orihinal na bida ng Encantadia.
The Proposal and Wedding of Teddy. Bagamat pumangalawa lamang sila, ang team nina Vice, Jugs at Teddy ay talagang nagwagi. Ang mga ito ay nag-iwan sa mga manonood na namamangha at umabot sa viral status na mag-propose at magpakasal si Teddy sa kanyang asawang si Jasmine sa live T V para sa kanilang magpasikat performance. Matapos kumanta sina Jugs at Vice sa isang awit at isang reverse poem tungkol sa pag-ibig, sinurpresa ni Teddy si Jasmine, ang kanilang mga anak at ang madlang people nang lumuhod siya at tanungin ang kanyang asawa ng "Will you marry me again?" Ang sorpresang proposal at kasal ay nagpasiklab ng usapan sa social media at naging trending topic sa X. Ang konsepto ay nakatanggap din ng mga papuri at standing ovation mula sa lahat ng mga hurado, kabilang ang direktor na si Ronnie B. Quintos na nagsabing ito ay thematically brilliant. Ryan Banks' first Magpasikat win. Ang pagpapasiklab nina Ryan at Jhong sa Magpasikat twenty twenty-two, kung saan ay pinakita nila ang mahusay na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at South Korea, ang dahilan kung bakit nauwi nila ang Grand Champion. Gamit ang mga sayaw at pagtatanghal ng Filipino at Korean, binigyang diin nina Ryan at Jhong ang kasaysayan at kultura ng parehong bansa. Ipinakita rin nila ang mga Pilipinong veterano na tumulong sa South Korea noong Korean War. Pero higit pa sa kanilang winning performance, kabilang sa pinag-usapan ang nakakatuwang reaksyon ni Ryan nang sa wakas ay nakuha niya ang kanyang unang Grand Champion Award. Alam ng mga manonood ng noontime program na si Ryan lamang ang hindi nakakuha ng Grand Champion Trophy mula nang magsimula ang tradisyon na magpasikat. Team J K I on promoting responsible use of gadgets, social media. Umani ng papuri hindi lang sa mga hurado, kundi maging sa madlang people ang team nina Jhong, Kim at Ion o Team J K I kung saan sila ang itinanghal na Grand Champion sa Magpasikat twenty twenty-three. Tinalakay nila sa kanilang production number ang pagiging sagabal ng cellphone at iba pang gadgets sa relasyon ng magkakapamilya at magkakaibigan, pati ng epekto ng online bullying. Itinampok din sa pagtatanghal ang cancel culture. Sinabi ni Jhong na ang mga cellphone ay naimbento upang maging tulay sa pagitan ng mga tao at hindi upang paghiwalayin sila sa isa't isa. Vice and Billy's Reconciliation. Hindi man nakuha ng team nina Vice, Jackie Gonzaga at Sean Dominguez ang panalo para sa kanilang futuristic number tungkol sa unfulfilled dreams sa Magpasikat twenty twenty-three. Masasabing panalo naman sila dahil sa nasaksihang tagpo ng pagkakaayos ng nasirang pagkakaibigan nina Billy at Vice. Ginulat ng mag-asawang Billy at Coleen Garcia ang kanilang dating co-host at ang madlang people nang muli silang bumisita sa Kapamilya Noontime Show. Sina Billy at Coleen kasama ang kanilang anak na si Amari ay kabilang sa special guest sa Magpasikat production number nina Vice. Ang muling pagsasama nina Vice at Billy ay hindi inaasahan ng kanilang mga tagahanga at maging ng kanilang co-host. Dahil sa espekulasyong mayroong silang hindi pagkakaunawaan matapos silang i-unfollow ang isa't isa sa Instagram noong twenty twenty-one. Tinapos ni Vice ang kanyang mensahe na ang presensya ni Billy sa It's Showtime ay regalo ng kanilang grupo para sa madlang people.